Hindi ako retokada.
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 At ang lima sa kanila ay nagsisinungaling. Sino kaya sa kanila ang nag-iisang hindi retokada? Malalaman kaya ng ating mga judgmentals. Pero bago natin sila tawagin, judgmentals, please be respectful sa ating mga girls. Mga judgmentals kayo, pero hindi kayo pwedeng man-judge kung bakit sila nagpa-enhance.
Walang mambabastos, okay?
Dahil wala namang masamang magpa-enhance or magpa-retoke, di ba?
Tama, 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 tama. Gusto nga daw ni Irwin magpa-enhance, boy. Magpa-enhance ng kulay.
So anyway, ready na ba ang ating judgmentals?
Ready na.
Let's call on our girls. Contestant number one.
Jessa Durian, twenty-two, five seven in height, from Las Piñas City.
Eliza Ann Torres, twenty-three years old, from Laguna.
Hi, I'm Jubet Osi. I'm twenty-nine years old. I'm from Mandaluyong City.
Yung mga taga Mandaluyong, mga ganda talaga.
Yeah.
Hello everyone, my name is Vanessa Limbicaco, twenty-nine, from Quezon City.
Grabe yung pag-ano.
Nakuha ka ba? Nakuha. <laughs> Bakit ganun, babe na babe yung mga judgmentals natin? <laughs> Lahat po kasi mga judgmentals natin taken. Isa lang yung single.
Oh, no.
May single po ba dyan?
Yes po. I'm always single and ready to meet.
Bea Fajardo, twenty-five, from San Leonardo, Nueva Ecija.
Baka kapatid ko si ano boy, si John Mar Fajardo.
Bakit naman?
Kasi Pardo apelido
Ah, Fajardo.
Bea
Fajardo, will he take another three? He will. He launches and he converts.
No way.
Hi, my name is Kate Anastasio, twenty-four years old, from Quezon City.
City.
Alright, judgmental. So that's our level one. I-judge nyo ang kanilang appearances. Meron ba tayong matatanggal sa level one?
Feeling ko yung number four.
Yung?
Gumanon.
Ano nga yung nakita mo?
Mm, yung ano.
Mm. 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 Ano yun?
Yung ngipin.
So, retokada yung ngipin. Paano nangyari yun? Nagpapaka-babe kasi si Lamin. Baka kasi magselo si number.
Yari ka sa akin, mama.
Tara na, tapusin na natin to. It's a wrap! <laughs> Ano yun? Ano yun? Okay, may sinabi na sa akin si Lamin. Pipiliin mo sino? Si number two daw para mauwi niya na.
Okay lang naman sa akin.
Umuulan ngayon pero ang init.
Sobrang pula na niya.
Ayun, kinikilig oh.
Judgmentals, sino ang sa tingin nyo hindi retokada? Irwin.
Um, sa akin, ang tingin kong natural, si number four.
Young A.
Ano, si number three kasi Pilipinang Pilipino.
Ay, oo, tama. Tama ka. Number three. <laughs> Number three, number three.
Para sa akin, yung pinaka may natural na ganda, yung nasa gitna si Kurt.
Ay!
Grabe yun. Siya kasi yung pinakamaganda, pre.
Patay ka rin sa akin mamaya.
Number four.
So, dalawang bumoto kay number three at dalawa rin kay number four.
Nakailamin na yung sagot.
Nakailamin talaga ang sagot.
Kung ako kasi, yung number two talaga eh.
Number two.
Ang tawag doon, may sound design yun. Target lock.
Target lock.
Target lock. Uh, pipiliin ko kanina yung sinabi ko nga number four.
Majority wins. Si number four, tatlo yung bumoto sa kanya. So, siya yung tatanggalin natin at siya yung sa tingin nyong walang pinagawa.
Sa tingin nyo?
Wala.
Wala.
Alright, ate, number four, can you step forward, please? Ready na ba kayo? I-reveal na natin.
Ayaw nyo ba?
Parang it's too early to judge.
Kailangan natin magtanggal ng isa.
Na pinaka-natural beauty.
Sure na? Final answer?
Ready na.
Alright, so tinanggal na ating judgmental si number four dahil sa tingin nila siya yung hindi retokada. Tama nga ba sila?
Tingin kong natural si number four.
Number four.
Piliin ko kanina yung sinabi ko nga number four.
Dahil si number four ay isang retokada.
Saan? Saan banda?
Actually, yung boobs ko po kasi sobrang laki niya. Nagpaliit lang ako.
Oh. Sumasayaw ka pala. Oo, oh, yun nga. Kaya nagpapaliit sila. Mali ang ating judgmentals.
Sorry po, ate number
Okay, judgmentals. Talo na naman kayo sa round one. Pupunta na tayo sa round two, which is the question and answer.
Para sa lahat, anong ginagawa mo para sumeksi?
Ah, ako po, ang ginagawa ko po is mag-gym po pag wala pong pasok sa school.
Boy, feeling ko negative to kasi student. Wala, wala pang pamparetoke.
Baka ano, mayaman yung pamilya.
Ah, uh, walang makain. <laughs> Hindi, joke lang. Ano po, fasting. Opo, fasting. Yes po.
Huwag kang mag-alala, may makakain ka na ngayon.
Huwag ka mag-alala, makita lang kita, parang pakiramdam ko busog na ako.
Boy, binabanatan ka. Ribat, ribat.
Uh... Pre, yung nasa isip ata nito, anong Facebook mo?
Um, para sa akin, araw-araw mag-exercise, tapos magbawas ng calorie.
Ah, tama.
Calorie deficit.
Tama, tama.
Gusto kong tumakbo, takbo-takbo lang.
Paano yung takbo?
Paano yung takbo? Paano yung takbo?
Sakit na ng mata ko.
Ako, wala. Stress lang.
Nakakapayat yung stress. Ladies, anong masasabi nyo sa mga babaeng nagparetoke o nagpa-enhance?
May pera. May pampaayos kasi sila eh.
Ako, hindi ako against sa mga nagparetoke. Bakit? May pambili sila eh. May pambayad sila. At saka ano naman kung nagparetoke, kung yun ang magpapaboost sa confident nila, why not?
Tama, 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 tama. Ganda, ganda.
Nagparetoke man o hindi, lahat tayo magkakaiba ng ganda. Maging confident lang tayo sa sarili natin.
Tama, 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 tama.
Natural beauty.
Para sa akin, isa lang sasabihin ko, edi congrats, nakapagparetoke ka na.
Uy! Patay ka dyan, bad girl.
Bad girl. Uy, sigurado under si namin dyan.
Huwag ka mag-alala, ibe-baby kita.
Uy! Puta na to ah!
I-post nyo lang po niya kung ano yung gusto nyong gawin. Kung doon po kayo mas magiging confident, go lang. Go.
Tama, tama, tama. Eto, third question para sa lahat. Kung magpaparetoke kayo, anong ipapagawa
Um, siguro po um, yung balakang ko para mas magiging confident din po ako sa lahat ng susuotin ko.
Sa akin, ano, syempre, ano man tinitingnan lagi ng mga boys, edi yung boobs.
Uy!
Tama ba yun? Tama ba yun?
Hindi. Kasi ang ganda niya niya sa mukha niya eh.
Braso, kasi maskulada tingnan pag malaki yung braso.
Ako gusto ko ano, baba kasi ang, lak ang laki ko na. <laughs> Po eh, parang may nagsabi sa akin, kulang daw yung baba ko. So, parang gusto ko ng ano.
Sino nagsabi?
Kami bahala doon.
Sa akin, ano, magpa-double I D. Kasi ang daming na ano sa akin na kamukha ko daw si ganito, si ganyan dahil sa mata ko.
Anong work nyo? Nagmo-model ba kayo? Sumasayaw?
Wala po, palamunin lang sa bahay.
Estudyante kasi! Estudyante! Okay.
Wala akong work, pero parang ngayon magkaka-work na ako, aalagaan ko na siya.
Ay, libre lang, libre.
Oo naman, basta ikaw.
Uh, para sa akin, magko-commercial pa lang sa Suave Manila Artist.
Wow! Palakpakan natin!
I finished Bachelor of Science in Tourism Management. Pero ngayon, ano, part-time model muna ako.
Hindi, um, nagtatry ako, nag-modeling workshop, tsaka acting workshop, nagtitaping-taping.
Okay, so that's it for level two. Nasagot na nila yung mga tanong nyo. So base sa kanilang mga sagot, sino ang sa tingin nyo hindi retokada?
Para sa akin, it's too early to say. Kasi lahat sila mga ganda. So, ang hirap.
Sa akin, si number one.
Hindi retokada.
Hindi retokada. Kasi student, sabi niya.
Sa akin, ano, si number six. Wala siya pang paano eh. Tambay eh. Natural beauty.
Oh.
Feeling ko yung number one kasi student pa lang. Tama nga si Irwin.
Alright, so ganito na lang. Dahil magulo kausap ang ating mga judgmentals, iba-iba na naman sila. Ito na, botohan na. Irwin!
One.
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 Six.
Young A. Six.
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 Pass.
May ganun ba?
Para itatabla ko, number one ito.
Alright, so dalawa bumoto sa number one, dalawa bumoto sa number six. Ikaw na lang talaga, lablab.
Ang natural beauty sa kanila ay si number six.
Alright, number six, can you step forward, please? Sure na ba kayo, judgmentals?
Sure na. Sure na. Sure ball to.
I-reveal na natin kung si number six ba ay hindi retokada. Okay, judgmentals. Si number six ay isang...
Ako, wala. Stress lang. Ako, wala. Tambay lang. Quezon City!
Retokada!
Ang pinagawa ko po is yung ilong ko. So, lagi kasi ako nasasabihan nung elementary ako na, uy, si Kito, kita na yung brain. Gumaganon sila kasi sobrang laki talaga ng ilar ko.
Grabe no, iba-iba talaga yung kwento nila, kaya sila nagpapa-enhance. Katulad nun, nabully siya nung bata pa siya, kaya pinabago niya ilong niya. And what's wrong with that? Diba? Ang ganda-ganda na ng ilong niya. So, judgmentals, mali na naman kayo sa level two. We'll proceed sa level three. Alright, so let's proceed sa level three, which is the old photos reveal. Number one muna tayo.
Ilang taon ka nito?
eight years old.
Glow up.
Glow up.
Glow up.
Ba't ganito? Para sa'yo ata yun.
Parang mali. February fourteen, araw ng Valentine's.
Oh, wala nga akong ka-date nun eh.
Oh.
Dapat pala nakilala na kita.
Sayang naman.
Okay.
Alam ko.
Kailan to?
Nung panahon wala si, wala siya.
Ay, alam ko yung panahon na to, marunong ka mag-giyomi, no?
Sa mga panahon na to, Jejemon post.
Glow up.
Parang natural.
Natural. Mm. Cute. Hmm? May lahi ba? May lahi ka?
Askal. Joke
Hindi kami nag...
Natural, G. Natural. Siyang siya to.
Mahirap pa din sabihin kung ano, retokada o hindi.
Kasi may iba't ibang klase naman ng retoke. Hindi lang naman sa mukha, pwedeng sa katawan, or sa, you know. <laughs> Judgmentals, base sa kanilang mga old photos, sino ang sa tingin nyong wala namang pinagawa o pina-enhance? Natural beauty lang talaga.
Sa akin, boy, alam ko na.
Ano?
Number three.
Ang boto ko kay number one.
Sobrang aga pa para humusga. Pass muna ulit.
Hirap, G. Pass.
Ako sure na ako kung sino yung hindi retokada. Si number three. Ano mo to?
Si Lamin ang binoto niya si number one. Si Argon at si Irwin, binoto nila si number three. Yung dalawa, walang binoto. Pero...
Nagbago isip ko.
Pass ka rin.
Pass ako. Hindi kasi wala pa akong mintis, di ba? Ako lagi nagpapanalo sa atin.
So sa final round na tayo.
Final round na lang.
Alright, so judgmentals, hindi tayo magtatanggal sa round na to. Let's proceed sa last round. Isa-isa sa kanila ay i-convince kayo na wala naman talaga silang pinagawa.
Tignan natin, gusto namin marinig si number five.
five.
Hi.
Hi.
Wala akong ipapagawa kasi I'm happy who I am.
Good answer.
Para sa akin, maging simple ka lang, kumain ka ng gulay, mag-exercise, matulog ng maaga.
Hindi siya nagparetoke. Kasi kumakain siya ng gulay.
Gulay, tama. Healthy.
Prutas.
Anong gulay yung kinakain mo?
Lettuce. Marami akong tanim sa bahay.
Well, mamaya bibili na tayo ng lettuce. <laughs> Lettuce era ka, ha?
Ah, para sa akin, lahat naman ng picture natin ay iba-iba. May filter yan. Para sa akin, bakit ako magpaparetoke kung may filter naman?
Uy. Practical yun! Practical.
Wala po akong pinagawa. Tanggap ko naman po kung ano ang meron ako, anong binigay sa akin ng Diyos. Kasi lahat naman po kasi tayo may sarili-sariling ganda, di ba? May kanya-kanyang ganda. So, natural beauty kasi is simplicity, di ba? So, ayun, wala po akong pinagawa.
Grabe, no? Para tayo nasa pageant. Sino sa kanila ang sa tingin nyong very convincing? Bibigyan ko kayo ng thirty seconds para mag-meeting. Starts now.
So, sa akin, G, understanding ko dyan. Um, obviously, yung pinakadulo si number five, siya yung mukhang retokada. Pero what if kung hindi? Natural.
Kasi yung old photo niya kasi parang ano eh, no?
Parang kasi may lahi eh.
May lahi. So, Tsaka at the same time, pwede rin tayong mag-number three. Kasi natural din yung beauty Pilipino, Pilipino. Mm. Pilipinas silang dalawa eh. Sadyang matangkad lang talaga.
Pero Feeling ko number one talaga, pre.
So, kayo?
Mag-stick ako sa number one.
Five, five.
Okay, time's up! So, judgmental, sino ang sa tingin nyo hindi retokada?
Ako, stick ako kay number three.
three. Young A. five. Argon.
five, five,
five.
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 One.
one. Sino ang hindi naboto? Si number two. Uh. I-reveal na natin si number two.
Uy.
Okay, so judgmental, hindi nyo binoto si number two. So sa tingin nyo, retokada siya. Mm. Tama nga ba kayo? Dahil si number two ay isang...
Sino si number two?
Yari ka sa akin, mama. Wala akong work, pero parang ngayon magkaka-work na ako, aalagaan ko na siya.
Ay, libre lang, libre.
Oo naman, basta ikaw. Ah, yes po. Nagparetoke po ako.
Ah, retokada. Ano pong pina-enhance natin?
Ah, nose po.
Ano?
Ah, actually, hindi po talaga dapat yon. Ito po talaga. Di ba, usually ngayon dapat malaki yung ano. So, inuna ko na lang po yung face.
And worth it naman, sila mo sobrang ganda niya, di ba?
Ano masabi nila amin sa kagandahan number two?
Uwi na kita mamaya.
Please step forward, number one. Si number one ang simulat sa pool binoboto ni Lamin. Nasa tingin niya, natural beauty, walang pinagawa. Ay, tingnan natin kung tama nga ba si Lamin dahil si number one ay isang...
Ah, ako po, ang ginagawa ko po is mag-gym po pag wala pong pasok sa school. I-post nyo lang po niya kung ano yung gusto nyong gawin, kung doon po kayo mas magiging confident, go lang.
Retokada!
Paano? Student ka, di ba?
Yan. Ah, nainggit lang po kasi ako sa classmate ko kasi nagpagawa rin siya ng dito niya. So, nagpa-enhance rin po ako.
Kulit nila amin eh. Dalawa lang sa kanila, pre. Pero feeling ko, si number five, kasi G C number five, halatang halatang parang nagparitoke.
Kinakabahan si five.
Pero the truth is, hindi siya nagparitoke.
Natural eh.
Oh, judgmentals, dalawa na lang ang natitira. Sure na ba kayo na si number five yung sa tingin nyo hindi retokada?
Sigurado na.
Or maniniwala kayo kay Irwin na kanina pa binoboto si number three?
Maniwala kayo sa akin. Pero hindi ko pa kayo pinatalo kahit kailan.
Tignan natin.
Number five, please step forward.
Andun ako sa most unpredictable.
Oo nga, ako rin eh.
Mananalo kaya ating judgmentals dahil wala pa silang mintis eh, di ba? From episode one to three, panalo kayo. Tama ba kayo, judgmentals? Siya ba ay natural beauty at walang pinagawa? No retoke at all? Malalaman natin dahil si number five...
Gusto kong tumakbo, takbo-takbo lang.
Ay isang...
Grabe, nakagulat yun ha.
Hello po, ako po ay isang natural at walang enhanced na kahit ano. Hindi ako against sa mga nagpaparetoke, pero mahal ko na kung sino ko. Kaya hindi ko na to babaguhin pa hanggang sa mamatay na ako. Ito na to.
Nice! Nice, nice, nice.
Number three na kanina pa binobota ni Irwin. Ano po yung pina-enhance ninyo?
Pina-enhance ko is ilong lang naman. Kaso maliit nga lang masya konti. Pero okay naman ako.
Okay, kain na na!
Kain ka muna, baby ko. Mm.
Lettuce.
Bakit? Oh my God! Bakit? Ano ba yun?
Hindi ako reto... Ay,
Pipiliin mo sino? Si number two daw para mauwi niya na.